Hello, good evening mga kalabs. Ngayon ay January 14. Eh, chichik ko si Ate Emma yung ano, natutulog dyan sa labas kung andyan na ba siya. Tingnan natin. Ay, sandali, nakapadlock. De! Ami man pa di susi, de?
Ha?
Di tulbak yo. Pinadlock nila. Ayan na naman siya. Morning, good morning mga kalabs. Kagigising ko ngayon, medyo late, alas 6:12 na. I-check natin si Ate Emma. Kung gising na ba siya. Andun siya. Medyo malamig. Hi, good morning. Good morning. Maya ka na, Alisa. Kain muna, almusal muna. Late ako ng gising. Tanghali na. <laughs> Maya ka na alis sa bagay. Ito alas ano pa ito magbukas, mga alas 8.
Ha?
Maya ka na alis kasi alas 8 pa ito magbukas itong pharmacy. Mag ano muna ako ng almusal. Prepare ha. Dito ka lang ha. Ito mga kalabs, iwan ko muna si Ate Emma at ako'y maghanda ng almusal. Okay, maya ulit. Mga kalabs, kakainin ko muna si Ate Emma. Gusto daw niya magkape. Kaya sabayan ko siya magkape. Pero mamaya na ako kakain. Kasi kagigising ko lang. Sabayan ko lang siya para hindi siya mahiya. Okay, lika na. Kain na. Huwag kang mahiya, ha. Yung rice, mamaya, dagdagan ko pa. Ito ba si... Okay. Ito. Tubig pala.
Ha?
Gusto ko tubig. Bigyan kita ng tubig mamaya. Baba mo lang muna yung ano ko para makakain ka. Tagaan ta ka tubig. Gusto ka tubig, ha? Tagaan ta ka tubig ka. Kaon na. Ay, kaulaw. Late ako ng gising. Sarap ng tulog ko. Kain na.
Ubusin mo yan lahat.
Ay, ang dami.
Ha? Ha?
<laughs> Marami.
Kunti lang yan. Pero mamaya nga tanghali, uwi na ako ng Cagayan de Oro.
Ikaw?
Oo, kasi andun yung anak ko.
Ah, kailan ka na naman babalik?
Sandali. Mga next day. Kasi birthday ng kapatid ko sa 18.
Dito?
Oo. Dun sa ano, sandali. Dun sa Pioneers, Panagtalan. Gusto mo sumama ka?
Hmm.
Sama kita.
Hmm. Saan?
Dun sa Panagtalan. Sa birthday.
Oo.
Pero maligo ka, bigyan kita ng bagong damit. Gusto mo? Dito ka maligo ha.
Oo.
Okay.
Ikaw?
Yan. Kain na. Kain na. Ako na lang ako. Sorry, sorry. Ayan. Gusto mo ng sili?
Ikaw kumain ka. Ha?
Gusto mo ng sili?
Wag na lang.
Di ba mahilig yung Muslim ng maasim, maanghang?
Yan lang.
O ito, lagyan mo ito, gusto ka? Ikaw lang, ikaw lang ba? Kain na. Hindi, lagay natin yan dito sa tutulungan kita ilagay. O, dyan na sa baba.
O, ako na lang.
O, dyan na sa baba, para ano, dito sa baba.
Ganito lang. Ha? Ah, ako na lang.
Ayan, ayan.
Ako na.
O, dyan, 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 para makakain.
Ah, doon na lang.
O, doon. Para makakain ka. Doon. Ayos ni ate yung ano niya. O, halika na, kain na. Kain tayo. Hello mga kalabs, kain muna si ate at ako'y magsabay ko siya ng pagkakape. Yan si Ate Emma. Kasi sabi ko nga, isama ko siya sa birthday. Pag makabalik ako, paano? Ito, maano siya, ay lagyan mo ng ano, kasi di ba gusto niyo maanghang? Muslim, di ba mahilig din sa maanghang? Mm.
Ikaw, bakit ayaw mo kumain?
Mamaya pa, kasi hindi pa ako, mga ano pa, mamaya na ako kakain, mga alas 7. Pagising ko lang.
Ano siya, halang?
Halang.
Ayaw.
Ay, ayaw na halang. Oh, sige, buksan.
Kumain ka na.
Hindi, anak ko. Lalo ko pumukmata. <laughs> Magkape mo na. Ubusin mo yan na. Gusto mo pa nito, mamaya bigyan pa kita doon.
Huwag na, marami yan.
Gusto mo tanghali, balik ka dito para hindi ka nabibili doon. Lansa. Para makatikim ka ng, makakain ka na sabaw mamaya. Ilang taon na yung nanay mo?
Ha?
Ilang taon na ang mama mo?
Aywan ko ka ba, parang palagay ko bata pa ko, hindi ko tinanong kung ilang
Ay, malit ka pa noon? Oo. Edad.
Oh.
Mm. Sige, kain ka lang. Huwag ka maya. Mamaya na ako kakain. Masarap to, mentol. Na, huwag kang mag-alala pag dito ka kakain. Walang baboy dito. Hindi kami nakain ng baboy.
Kayo?
Mm. Pareho tayong dalawa. Hindi yung kumakain ng baboy. Galit si Allah, di ba?
Oh.
Sabi ni Allah, wag kumain. Ano? Bulad. Ano? Ayaw mo maligo ngayon?
Mamaya na.
Mamaya, dun. Wala namang ano, ano lang. Bigyan kita ng damit. Bisan. May damit ka dyan sa bag mo? Wala.
Ha?
May damit ka dyan sa bag mo?
Wala.
Wala. Oh. Sige, bigyan kita ng damit. Gusto mo punta tayo, bili na ukay-ukay?
Ha?
Bili tayo na ukay-ukay?
<laughs>
Gusto mo? Magaganda mo ukay-ukay dito.
Saan?
Diyan. Maligo ka muna. Mamaya. Ay mga kalabs, kain. Pinaalmusal ko muna si ate kasi ano eh, doon daw siya bibili. Ay, maingay, sorry. Bibili sa palengke, eh doon sa may food court. Walang gulay kasi hindi kami nag ano ng gulay kagabi, hindi kami nakabili ng dahon.
Ay.
Oo, nabisi kasi kami kahapon.
Kayo?
Oo, kaya ito itlog, yun lang nasa loob ng ref ang linuto ko. Ito lang at saka tuyo.
May kape. Sarap ng kape. Ubusin mo yan na. Huwag kang mahiya. Pag gusto pa ng rice, sabihin mo sa akin, bigyan kita. Mamayang hapon, uwi na ako sa ano. Kasi magpa-check up ako doon. Schedule ko bukas.
Cagayan?
Oo. Magpa-check up ako sa ano, OB-GYN. Saka andun kasi yung anak ko. Tapos birthday niya sa Sunday, kaya nagpe-prepare kami, naghanda. Na sa 18, balik ako. Birthday din ng kuya ko. Gusto mo sama ka? Doon, sama tayo. Sa Panadtalan.
Ah, Panantalan.
Oo. Walang baboy din doon. Walang pork. Okay lang yung tulog mo dyan? Sa labas?
Okay lang. Parang walang ingay, hindi kagaya dun sa Maingay.
Ah, maingay doon.
Pero
Kasi may basketball court doon, di ba? May nagbabasketball.
Ito, maingay naman dito.
Sa terminal.
Pero Oo.
Oo.
Murag kuwan dito.
Saka na lang to nag-ingay pag ano na, yung liwanag na. Pero sa gabi, kasi walang nagsisigaw na mga ano, may bus lang dumadaan pero walang ingay ano. Sana dito ka matulog, oh. Dito sa loob. Wala kasi ano, nandito kasi yung upuan noon, may ano dito upuan na pinigaan, tinanggal na nila. Yung papa ko maagang umalis, pumunta sa farm.
Pumunta sa saan?
Sa farm. Every morning yan, tuwing umaga. Yung exercise niya. Kain, kain ka na. Ayaw mo ng maasim?
Ha?
Ayaw mo ng maanghang? Ayaw. Gusto mo lagyan na ng soy sauce to?
Hmm?
Gusto mo lagyan ng soy sauce para medyo may lasa?
Ano?
Pwede? Gusto mo? Ayaw. Gusto mo? Lagyan natin ng magic. Support.
Ito. Gusto mo pa ng kanin?
Hmm?
Kanin pa? Bigyan pa kita ng kanin, ha?
Ay, hindi makawan
Masarap yung ito, hindi masyado maalat. Ano lang. Buti na lang walang ulan. No?
Oo nga.
Dati, ulan ng ulan nung ano, last year. Hello mga kalabs, payag na si Ate Emma na ano, maligo siya mamaya. Paligo dito, wala daw siyang damit, kaya ano, pabisin ko siya. Buti dito ka natutulog kasi wala masyadong ano, mas safe ka dyan, safe. Walang ano sa'yo, hindi maingay.
Dili maingay. Doon, sila sa barangay, ang ingay-ingay. Palagi ka nang
Maingay doon.
maingay, palagi nangangaway si Malon, ha?
Nagagalit siya.
Hindi maintindihan, minsan nga siya no, madaldal.
Ano siya yun eh, barangay secretary, matagal ng barangay secretary, ay, barangay treasurer.
Ano naman na, bakit ganyan ang ugali?
Maldita siya? Marami ang nagsasabi daw, ganun daw siya. Maldita. Nagagalit siya pag nandun ka? Anong sinasabi niya sa'yo?
Bakit ang ganyan na madaldal?
Oh, nagdadaldal siya.
Mga kalabs, andun kasi siya dati natutulog dun sa may barangay, doon dito sa ano namin, sa Biton. Tapos maingay doon, may nagbabasketball, tapos yung ano daw, yung barangay treasurer namin, inaaway siya. Siguro na ano, ewan ko, ba't ano, nagagalit siya sa'yo. Ayaw niya siguro doon ka magstay. <laughs> Eh, wala ka naman, gabi ka lang naman doon nag-stay, di ba? Pag tutulog. Kahapon, nagbiyahe ka pala, pumunta ka ng Kadingilan?
Basta wala kang mapuntahan, ganun talaga ginagawa ko.
Ah, punta ka doon. May kilala ka doon? Wala.
Mga kaibigan.
Oh, may kaibigan ka doon.
Mga kuan lang, yung mga suki ko sa pamaligya bitaw.
Ah, mga ano, negosyante. Buti yung ano, nagbibinta ka ng ganun yung pang massage.
Kailan sa kay Bugalon.
Oo, Island Herbal Oil. Magkano yung benta niyan?
Mura lang.
Kung,
Pero binibinta ko minsan 150, 120, 110, ganun.
oo, bumili, bigyan kita ng ano, pambili kasi bilhin kita.
Basta may ginansya ng konti.
Ah, bigyan kita ng pambili, iano mo sa akin, tubuan mo.
Ha? Oo.
Kasi dalhin ko dun.
Oo.
Ha? Dalhin ko sa Hong Kong.
Oo.
Ngayon, bigyan kita. Tapos bumalik ka dito, ha?
Ah.
Sige.
Pila, ilan ang bilhin mo?
Kung tagpilain mo, magkano ang binta mo? Kasi bilhin, 150.
150. Yung sa 1 bitaw?
Oo, isang piraso, 150.
Isang, oh, isang baso.
Sige, bigyan mo ako ng ano, ng may ilang piraso? Apat. Eh, apat lang muna. <clears throat> Para ano, may puhunan ka konti. Tapos, yun, i-rolling-rolling mo para ano, pag nabinta na lahat, ayun, ibili mo na naman. Mahilig pa ka pala sa negosyo, negosyante ka. Saan mo naman binibinta? Doon din sa mga friends mo?
Oh, doon sa mga friends.
Oo.
Mga kuwan lang, yung mga tao-tao ba, patapos, maging suki lang yun, ganun.
Oo. Oo. Galing. Bili ka mamaya, tapos balik ka dito ha, mag-ayo ka lang. Ayo, kasi kung baka nasa loob ako, hindi mo ako makita. Huwag kang mahiya. Saka huwag kang matakot sa amin.
Kami lang naman dito, ako, kapatid ko at papa ko. Yung mama ko wala na, na ano siya, wala na. Last 2 years na. Natamaan siya ng COVID.
Wala mo kukunan.
Taga ka. Pwede ka maligo muna.
Ha?
Pwede ka maligo muna bago bibili. Ngayon, after ng kain mo, pahinga konti, tapos maligo ka ha. Bigyan kita ng shampoo at saka conditioner para lumambot yung ulo mo, ay buhok mo. Curly talaga tong buhok mo. Curly siya, no? Maganda yung buhok mo, curly. Para siyang ano, yung sa foreigner. Curly din yung mama mo, yung buhok, mga kapatid mo.
Ay, hindi nga. Ako lang.
Ikaw lang ang curly?
Ewan ko nga, bakit naging ganito? Noon hindi ganun.
Oh, patingin. Curly siya.
Hindi ko kasi naintindihan.
Oh, curly. Maganda yan, ano. Maganda yan. Kasi parang kang foreigner yung buhok mo.
<laughs> Parang
Oh. Sige, kain ka lang. Huwag kang mahiya sa akin. Mayang tanghali, balik ka dito ha. Dito ko kumain. Ano lang.